Shoutout sa'yo, Miss Lenny Lynn Nicolas. Maraming salamat kadOnats.
Good morning mga kadOnats! Ito, samahan niyo po kami. Bubuin po ulit namin yung aming dream house na na-wash out. Pero babangon kami kasama ninyo mga kadOnats. Maraming salamat sa mga suporta nyo, sa mga tulong nyo. Maraming salamat. Tara, sama kayo sa bahay. Bagong bahay. Ayan mga kadOnats, yung mga tulong na binigay nyo sa amin, pansimula namin ulit mga kadOnats. Tara, sama kayo.
Yan mga kadOnats, pupuntang palengke si misis Ako pupunta dun sa gagawin namin bahay. Ab, ingat be. Sasabay ka pa ba sa akin? Pababa ako eh.
Tatakbo na nga ako eh.
Ha?
Tatakbo.
Tatakbo ka? Sige, ingat. Ingat ka. Mamaya na lang po mga kadOnats. Ah, mga kadOnats, medyo umulan. Ito po ang aming bahay.
Sama mo naman yung sa kapitbahay.
Yan po ng poste. Para ano na siya?
Nakatignan ka, Mar.
Poposting. Popost. Ah, hintay mo lang ako. Tatawagan ko lang si ano, si Ate Apple mo. Bil
Oh, ito yung sa aming kapitbahay. Hanggang ngayon, hindi pa nagagawa. Ganun.
Ito, oh, hindi manawagan ka, oh. Ilalagay naman sa YouTube yan eh, oh. Oh.
Hindi na. Ayos na yung nakita nila na ganito.
Ayun, bahay na aking kumpare, oh. Talagang wala po natira dyan. Buti po ako, may natira pa ako eh. Kahit ano to, ito, C R ko na to, natira pa eh. Oh. Nakatayo pa po to eh. Oh. Ito inyodoro ko, oh. Talagang kahit sipa-sipahin nyo po yan. Talaga po. Eh yun po, wala. Kahit inyodoro, di tinangay. Ha, pare, masasabi mo sa ating sitwasyon ngayon, babagyo na naman.
Ay, di, padala na lang uli.
Ay, buhay.
Dala ng kalikasan.
Eh, mamaya na lang, kadOnats, update namin kayo. Thank you.
Ayan mga kadOnats, yan yung pinabili ni Mister. Kakatayin ko mamaya-maya.
Makarkula.
Ha?
Isa lang, para makarkula kung ilang magagamit. Kaya ng gala, tulungan niyo ako.
Ayan mga kadOnats, si Mister. Naghahalo na.
Wala pang almusal. Galing trabaho. Kaya mahal na mahal ko yan kasi masipag yan eh.
Mukha mo.
<laughs> Narinig ka? Narinig mo pa yun?
Mukha mo.
<laughs> Ayan mga kadonats.
Nasa espana kaya yan?
Papaduguan daw namin yung poste.
Putin pa lang yan.
Wag!
Ha?
Putin pa lang yan.
Ay, oh, dito tayo sa taas.
With white chicken. Yan.
Ah, puti. Ah, oo nga
Ano
Kawawa naman.
pala, may.
baboy, Umar?
Ah.
Para ko seventy kilos sa baboy.
<laughs>
Utay-utay lang, utay-utay. O, kabila. Kabila.
Kabila daw.
Hawakin naman, tutoy!
<laughs>
Tama ba, sumuho naman yung ano nyo.
Napalag pa.
Ha?
<laughs>
Ito, manok.
Tao, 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 tao ba?
Aray ko.
Di, alam, mahina ang pustiya pag tao dyan.
Wala naman.
Pampatibay daw.
Ayan o.
Yan.
Alin yung binili mo?
Grabe ka naman kay Junior si Cheryl.
Saging?
Bakit?
Anong saging? Saging.
Sala-sala ka naman, pansin.
Yan.
Oy, dito talaga ako sama doon.
Oh.
Dito mo.
Ang banggi.
Hawakan mo. Yan. Putulin mo na ulo. Hanggang sa maputol ulo. Putulin mo ulo. Sige, putulin.
Hindi ko na nga ito magano.
Oh. Meron na, tutoy.
Ayan o.
Yun yung aso ni Joan dyan, oh.
Magpabariya tayo mga kadonats.
Tsaka yung pusa.
Yeah, wala na nga yung nanay eh.
Yung pusa na lang.
Magkano to?
thirty lang yun.
Boss.
Ito sampu.
Sampo, par.
Ha?
Ba bawat isang poste, sampo.
Ah, swerte mag-uhukay niyan.
Yan, dito sa loob, sampo.
Ay, mamaya kami hukayin ko yan.
<laughs>
Sampo, sampo. Yan.
Hoy!
Sa kabila.
Hukayin ko yan mamaya kami.
Yan, sampo, sampo. Bawat dalawang poste.
Patingin ako pa.
Mamaya ka mamaya kami.
Ano na siya.
Ito nyo, baka hukayin nyo mamayang gabi ha.
Kukain daw nila mga kadonats mamaya.
Kanin.
Ako kaya, bibigyan ko.
Ako, magkakakako na kayo.
<laughs>
Oh, kung sino magukay, bibigyan ko sampu.
Tapos sampu lang yung kukunin.
Pare ka pa, kung gusto ko kay hayop ka.
Wala nang hukay-hukay!
Kayo mamaya, pag napantay kita man.
Wala akong kwenta yun eh. Hindi sino mo nagbigay na.
Hey, mo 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 kanya ko muna mako.
Doon sa sulok, doon sa sulok.
Wala lugaw, itlog lang kulang.
Basta lahat na to. Alam.
Oo!
Hmm.
Bilisan mo, Junior!
Eh, wala pa naman yung gilid eh, oh.
Oo.
Yung mga kadOnats, oh. Mga albalikat po. Face mask. Yan po, pinutingan na po natin.
Kanino yan? Bayan mo, Brad, ah.
Brad, tinan mo. Pwede na kaya.
Parang ang babaw yata, Brad.
Brad, ganitong kalalim yan. Ito, hindi pa nabubuhusan.
Oo, oh, ang lalim nga yun, ah. Oh, pwede.
Ang, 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 ang puting niya, ang halo niyan, Brad, mga ganito mo.
Aba, matibay nga yan. Ay, yung inidoro nyo?
Mm. Yan lang ang natira.
Ano po na to?
Oh, dami pala.
Ito po ang bahay na nawala. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, bali labing tatlo, labing dalawa.
Talagang
Nadala po lahat yan ng bundok.
sa lakas po ng agos, ano po?
Ito talaga, wash out talaga to. Lahat kami rito, wash out. Talaga, wash out talaga yan. Walang natira dyan.
Walang pati gamit po, dala.
Anong masasabi mo, Ma'am Kepeng?
Kasi ano po, eh, no, biglaan, ano po.
Ay, wala eh. Ganyan talaga buhay. Kanya-kanya talaga yan. Kung sa kanila man nangyari, di ganun, tutulong din tayo, di ba?
Oo nga, tama.
Lumiit, linitan niya.
Naririto po yung aming chairman ng regional, Sir Giging.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, kami po ay mga taga-Kabalikat Charity, iba-ibang bayan po. Kami po ay galing na San Pedro. Yung iba po ay Cabuyao, tapos yung dito rin sa Calamba. Ah, ito pong aming nakayanan ay sana po pagdamutan nyo na lang po. Ah, magkaroon lang po tayo ng social distancing para hindi po tayo masyadong ano, baka masita po tayo ng D I L G. Ano po? Sige po at maraming salamat po sa inyong lahat.
So ano po, ang pila lang po ngayon dito, yung bababang pagkain. Wala po tayong problema, papipilahin kung sino pong gustong kumain, pumila po. Yung pong mga relief, ay ipamimigay po nito mga leader na siya pang wala pang natatanggap. At then yung mga damit, kayo po yung magdidesisyon kung ano yung gusto ninyong kuhanin. Huwag po tayong magtulakan. Ano po, pare-parehas po ito, marami po ito. Yun lamang po at maraming salamat. Okay. Hello po. Ah, eto po, makikipag-deal po ako sa inyo. Ako po si Ma'am John ng Kabalikat Charity Calamba.
Ah, ano ang masasabi mo?
Distansya po tayo.
Wala, oh. Nung totoo ka, ayaw mo naman sabihin. Ay, short, hindi. Nauna na ako dito.
Ito po.
Nene! Tawagin mo nga si Janice.
Yan mga kadOnats. Nabuhusan na po namin, tapos na. Bukas na lang po ulit. Bubuhusan po yung poste. Yan po. Bukas na lang po ulit. Update po namin kayo sa paggagawa namin ng bagong bahay. Pahipahinga muna tayo ngayon. Medyo pagod na. Wala pa po akong tulog. Pasok pa.
Hello mga kadonats.
Sana tumibay na. Mga kadOnats.
Ayan mga kadOnats, tapos na naman po isang araw na puno ng pag-asa. Kahit na pagod, pagod si Mister sa paggawa ng aming bahay. Mm, labis po kaming nasisiyahan dahil kasama namin kayo mga kadOnats sa pagbuo muli ng aming dream house. Salamat po sa tulong nyo, sa maraming maraming tulong nyo, at sa patuloy na pagsuporta sa Team Donuts. Marami pong salamat sa inyo. May God bless us all. Keep safe everyone. Mahal namin kayo mga kadOnats. Thank you. Subscribe!